Hi mga mi, ito na nga pala yung huling attraction na pupuntahan namin dito sa Ocean Adventure at dito naman kami sa may mga sea lion. Pero habang hindi pa nga nag-uumpisa, ito nga i-flex ko lang din muna sa inyo itong mini electric fan na ginamit namin simula kanina pang umaga at hanggang ngayon ay buhay na buhay pa rin.
Pero
But anyway, maya-maya din ito nga nag-umpisa na nga rin at nagulat nga kami ni Kuya Jan Jan paglabas nga nitong mga sea lion.
but
Mas malaki kasi ito mga mi compare nga doon sa pinanoodan namin dati doon nga sa Manila Ocean Park. Kaya naman itong si Kuya Jan Jan ay tinatawag nga. Ganda nga rin ako dito sa may stage nila dahil nga meron din bubong kaya naman hindi mainit habang nanonood nga kami sa kanila. Tapos nakakatuwa din itong ang pool na ginagamit nila ay glass yung pinakagilid kaya naman makikita mo din sila habang nagsuswimming. Pero nag-enjoy ka kami dito mga mi at ito nga yung isa sa mga attraction dito sa Ocean Adventure na talaga namang tuwang-tuwa kami.
me
Paano ba naman mga mi, talaga namang kitang-kita mo itong mga sea lion ng malapitan pagkatapos ayan at meron pa nga pabasa. Buti na nga lang din mga mi at hindi nga kami umupo dyan sa may harap kasi ayun talaga yung plano ko nung una para nga makita namin ng mas malapitan. Buti na nga lang at hindi nga kami doon umupo at dito nga kami sa bandang likod, kung hindi uuwi kami ng basang sisiw. Pero bukod doon, ito talaga yung pinaka-highlight ng show na to. Ito nga si Kuya at ito si Lion na to. Bali challenge nga ito mga mi at kung ano nga yung kailangan gawin ng sea lion ay kailangan niyang gawin ng ating challenger. Pero nakakatawa nga itong si Kuya kasi nga kung ano talaga yung ginagawa nitong sea lion ay talaga namang ginagawa niya. Kaya naman tuwan-tuwa kami mga nanonood sa kanya kasi nga game na game siya at wala talagang kaarte-arte. At habang tumatagal nga mga mi ay yung challenge ay pahirap ng pahirap pero ito nga si Kuya ay wala ngang inaatrasan pero Diyos ko, muntik-muntikan ng mahulog. Diyos ko, buti na lang talaga at hindi nga nahulog itong si Kuya kung hindi uuwi talaga siya ng basang-basa. At eto nga mga mi, at hindi pa nga nagtatapos doon at meron pa nga pampinali at ayan nga yung kailangan niyang gawin. Kaya naman ayan, tignan nyo naman at napawakot na nga itong si Kuya pero Diyos ko, akala nga namin na hindi niya gagawin pero ayan at ginawa pa nga rin niya at dyan na nga siya natuluyan nahulog.
Kaya
Grabe, hindi talaga namin na-expect na gagawin talaga yun ni Kuya pero Diyos ko, talaga naman nag-enjoy kaming lahat dahil sa kanya. Kaya naman dahil doon, binigyan siya ng t-shirt, short at sapatos ata at hindi ko na masyadong matandaan kung ano nga yun pero ang daming binigay sa kanya na deserve naman talaga niya. But anyway, malapit na rin matapos itong show na to at pinasayaw lang din nila itong sea lion at grabe talaga namang nakakatuwa at paano ba nila ito natuturuan ng ganyan. Tapos ayan at meron pang ang pahabol ulit na pabasa at buti na lang talaga at hindi nga kami umupo dyan. Pero kahit ganun pa man, tignan nyo naman nga itong mga nakaupo sa harap talaga naman tuwan-tuwa at talaga namang kitang-kita na nag-enjoy sila. But anyway, pagkatapos naman namin doon, eh, palabas na rin kami pero bago nga kami makalabas, eh, madadaanan nga itong mga souvenir dito.
Two.
Bibili nga sana ako ng isa para nga ipasalubong ko sana kay Baby Jella kaya lang nung nakita ko yung presyo ito at binalik ko na lang siya at baka maging malungkot pa siya sa bahay. Charot.
But anyway, bago nga kami tuluyang umuwi, ito na nga yung huling veterinary nila dito nga sa Duty Free Subic. Kaya lang ito at pagkadating nga namin dito, ito nga si Kuya Jan Jan, eh, pagod na pagod na at ayaw na nga bumaba.
Pero
Pero pinilit ko nga siya mga mi kasi nga minsan lang din naman kami makapunta dito at gusto ko nga rin malaman kung ano nga bang itsura dito sa loob ng duty free. Pero syempre, pag sinabing duty free, puro chocolate doon.
three,
Kaya naman ayan, tingnan nyo naman at napakaraming ang chocolate dito. Saglit lang din naman kami sa loob at sumilip lang din naman kami at di na kami bumili kasi nga bibili nga sana kami ng dinner namin. Kaya lang eto nga at napakadaming ng tao dito sa K F C kaya naman bumalik na lang kami sa sasakyan kasi nga hindi pa rin naman kami nagugutom masyado.
kaya
Dami pa naman din kami tirang mga baon kaya naman ayun na lang muna yung kakainin namin at panigurado matutulog naman din kami sa biyahe.
do, ilang
Ilang oras lang din naman yung babiyahin namin kaya naman doon na lang din kami sa bahay kakain ni Kuya Janjan.
Tapos
Eto, nakita ko nga tong ibon dito sa may mga parkingan ng mga bus at bumili nga ako ng isa kasi nga naalala ko nung bata ko meron nga kaming ganyan sa bahay.
ay,
Tapos eto, binilan ko rin si Baby Jella ng bracelet at saka yung bee para nga meron naman akong pasalubong kahit papano sa kanya. Mura lang din naman ito mga mi kaya naman bumili na rin ako pagkatapos bumalik na rin kami dito sa bus.
sobrang
Masama na nga rin ang pakiramdam ko ng mga oras na to mga mi kasi nga breastfeeding nga ako kay Baby Jella at first time ko nga humiwalay sa kanya ng ganito katagal. Hindi ko nga na-expect mga mi na talaga namang mamamaga yung dibdib ko dahil nga hindi nadododo ni Baby Jella kaya naman nilagnat talaga ako sa buong biyahe namin.
gal, tapos
Tapos ayan, tignan nyo at napakadami pa nga namin baon at halos hindi nga namin nagalaw yan. But anyway, hanggang dito na nga lang muna mga mi.
at
So ayun na, salamat, God bless!